Pape. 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 Ayan po si Papi, guys, nagtatampo na naman. Grabe ang akong pawis, mga palangga. Uy, kainit dito sa tindahan, o sa sulod sa balay, guys. Uy. Yan po si Papi, mga palangga, nagtatampo na naman, tinalikuran ako, guys. Tinalikuran ako ni Papi, guys. Grabe. Inita gid, mga palangga, di matabang. Mao na ni siya baw sa kuan, guys. Mao na ni siya baw sa Bagyo, mga palangga, ang kainit. Grabe. Bahala na lang ng init, guys, oy, basta wala lay bagyo. <laughs> Bahala na lang ng init, mga palangga, basta wala lay bagyo, guys. Kay sus, di matabang ang akong kakulba, mga palangga, basta naay bagyo. Ayan po si Papi nakatalikod. Nagtatampo siguro ito, guys, dahil hindi ko pinalabas. Ayan po oh, nagatubang gina namang electric fan, guys, oh. Pero si Papi, guys, nakatalikod pa din. Nakatalikod pa din si Papi, guys. Grabe sa kini mga silingan diri, mga palangga eh. Masigamit na ng ilang kuan, guys. Tumngon ra ba jud mag-video ko, guys. Ayan, good afternoon, everyone. Today is November 18, 2025. Araw ngayon ng Martes, mga palangga. So malapit na po ang pista dito sa aming lugar, guys. Pista sa mga batanon, mga ilang tawag ana, mga palangga. <coughs> So shout out, everyone. Good afternoon. So this is Papi's update for today's episode, mga palangga. Ayan, anak. Anak. Papi anak. Di lagi ka managad nako, anak. Pansin na si mama. Sige na. <laughs> Dakuan na gini akong anak oy, buyag oy. Ayan po, guys, tingnan niyo po si Papi, guys. Oh, ang laki na po, guys, yan. Ang laki na po talaga ng aking palangga, guys. Hindi na po siya baby, guys. <laughs> Ulitaw na magini akong anak oy. Naibog si Whitey. Anak, tali anak ba si Whitey, anak? Whitey, naibog ba na nimo, anak? Tali anak na si Whitey, pangga. O anak, tali anak na jud siya, anak. Bless mama, anak bi. Taga Santo. Kalayan kas Ginoo. Eh, say good afternoon to your viewers bi. Sige na, say good afternoon. Mugawas lagi taron. Uy, <laughs> antika. Uy, lingi man dayon basta pagawason ay. <laughs> Mulingi gid dayon basta pagawason ay. Eh, love love gini mo, pangga ay. <laughs> Ayan po, mga palangga, once again, good afternoon. Nandito na po kami sa loob ng tindahan, guys. Tingnan niyo po, guys, oh.
Pinapawisan talaga ako guys, grabe. So for the meantime, dito lang muna kami sa tindahan guys. Para po makapahangin po kami guys. Yan. Mahina na pong hangin yung aking electric pan, nasira na. Kabibili ko lang yan ng aking electric pan guys, nasira agad. So ayan, shout out everyone, good afternoon. So to si Papi guys, medyo nagtatampo, tinatalikuran ako mga palangga kasi hindi ko po muna siya pinalabas guys dahil po mainit. So kay hiyo na gid siguro ni siya guys, ako na lang ni siyang pagawason mga palangga. So thank you for watching everyone, and ito lang po muna ang aking update ni Papi. Nandito kami sa loob ng tindahan magtambay. Shout out everyone.